Ayun mga kaibigan, bali may dalawang Rusi tayo dito na 175 Macho TC. Yan, yung ito ay bago. Ayun, yung luma natin na Rusi. Yan. Ngayon, pagkukumparahin natin para magkaroon kayo ng idea kung sakaling bibili kayo ng ganitong Rusi na 175. Yan. Ito mga kaibigan, magkaiba sila. Pero parehas lang sila ng style. Yan. Unahin natin dito sa luma. Yan, dito mga kaibigan, ito sa may front shocks niya. Yan, sticker yan. Dito sa bago natin na Rusi. Yan, hindi siya sticker. At yung pinagkaiba nito mga kaibigan, itong nakuha natin na unit na to ay maganda yung clutch niya, malambot. Yan, smooth. Kumpara mo dito sa luma natin, yan, smooth naman siya, kaso nga lang kapag kinambyo mo siya ng primera na clutch, tumatakbo na itong motor natin. Yan, kahit i-adjust mo siya dito, ganun pa rin, pero ayos naman kung sa takbuhan. Yan, at yung pinagkaiba nila mga kaibigan, dito sa may clutch, mas malaki to. Itong holder ng dito sa clutch, itong holder ng cable. Yan, mas malaki kumpara mo dun sa luma. Yan oh. Mas maliit siya. Ito yung luma natin. At sa cambio naman mga kaibigan, ay napakalambot ng cambio nito. Hindi katulad ng luma natin ay matigas siyang ikambyo. Yun mga kaibigan, bali ayos na ayos to. Yan, para magkaroon kayo ng idea kung kursunada nyo tong mga ganitong motor, Rusi. Yan, bago tong unit na to mga kaibigan, kakukuha ko lang kahapon. Yan oh. Yan yung natakbo niya, napakaliit pa lang yung natakbo niya. Yan.
Yan, parehas lang na style mga kaibigan dun sa una. Yung sprocket niya ay stock 45. Dito sa harap, mga ewan ko kasi hindi ko pa nakita kung anong sprocket niya sa harap. Mga 16 or 15 siguro. Baka magkaparehas lang sila doon sa dati. Yung bali, yung pinagkaiba lang nila mga kaibigan, itong bago na nakuha natin ay malambot yung cambio niya kumpara doon. Yan. Parehas lang sila mga kaibigan. Yan. Rusi Macho TC 175. Yan, parehas. Yung pinagkaiba lang nila, yung sa cambio at clutch. At dito sa may sticker dito sa harapan. Yan, kung bibili kayo mga kaibigan, magkakaroon kayo ng idea dito sa dalawang unit na to. Yan, ito yung dati natin. Ano, sticker. Kaya yung palatandaan kung bibili kayo mga kaibigan. Dito, hindi sticker. Yan, talagang nakaukit na talaga siya na Rusi. Doon sa kabila ay sticker. Yan. Yan, itong clutch nito ay kapag tinapakan mo yung cambio, tumatakbo na yung motor kahit naka ano pa yung clutch. At matigas yung cambio. Kapag umaandar, matigas siyang ikambyo. Lalo na kapag nakapremera ka, nakahinto ka, gusto mo mag-neutral, hindi siya may neutral. May neutral mo siya kapag piniga mo yung throttle. Yan, dito mga kaibigan, dito sa bagong unit na nakuha natin, ay napakalambot talaga yung cambio nito. Yan. Napakalambot ng cambio nito. Promise mga kaibigan. Ewan ko lang kung na-tsambahan ko tong unit na to na malambot siyang ikambyo. Yan, ayan lang naman yung problema ko dun sa kabilang motor natin sa luma, yung cambio at yung clutch. Pero kung sa makina ay ayos na ayos naman. Sa katagalan kong ginagamit, mahigit 3 years, ay hindi ako nagka-problema sa makina niya. Papaandarin natin itong bagong motor natin.
Yan, bali ito mga kaibigan, hindi ko pa siya pinapaandar. Yan. Kahapon lang to umandar. Ano, cold start siya mga kaibigan. Yan, testingin natin. Yun. Yan. Ayos na mga kaibigan. Noong una, yung sa kabila, yung luma natin, ay mahirap siyang paandarin noong una. Pero mas madali ito. Mas madaling paandarin ito. Bale yun mga kaibigan, ang masasabi ko dito, parehas lang naman silang maganda. Kasi parehas lang naman silang Rusi na 175. Yung pinagkaiba lang nila, ayun, yung isa, yung luma natin na motor ay yung clutch at yung cambio ay matigas. Kumpara mo dito sa bago nating na nakuha na motor, ay mas malambot yung clutch at yung cambio niya. Ayun lang yung pinagkaiba nila. At yung sa may harapan na shocks, yung sa kabila ay sticker, yung emblem niya, yung Rusi. Ito, yung ukit dito talagang ano na siya, nakaukit na siya dito sa shocks. Yan, hindi na siya sticker. Ayun yung pinagkaiba nila. Yan, at dito sa may clutch, yan, malambot yung clutch niya at mas malaki to kumpara mo dun sa kabila. Yung ito niya, yung holder ng cable, mas maliit dun sa kabila. Ito mas malaki. Kaya siguro malambot siyang i-clutch. Yan. Kapag ikinambyo mo siya ng primera, nakapiga pa yung clutch, hindi mo pa binibitawan, hindi tumatakbo yung motor. Hindi katulad dun sa kabila, kahit nakapisil ka sa clutch, kinambyo mo ng primera, medyo tumatakbo na yung motor. Ito, hindi. At napakalambot ng cambio niya.
Pero parehas lang naman silang maganda. Yan. Binigyan ko lang kayo ng idea mga kaibigan kung alin sa dalawa ang kukunin nyo.